Welcome back to my channel mga koblaks. So gagawa tayo ng bagong luto ngayon. Nilagang buto-buto mga koblaks. Ay hindi pala nilagang buto-buto. Lalagyan natin ng kalamansi mga koblaks kasi mas masarap yung may asim.
What the fuck?
So ito ang lulutuin natin mga koblaks.
Koblaks, ito ang lulutuin natin. Buto-buto ng baboy at saka lagyan natin ng gabi at saka sitaw, dahon ng sibuyas, sibuyas. At saka asiman natin mga koblaks ng lemon, kalamansi mga koblaks.
Baliw ka yata eh.
So ano pang gagawin, ano pang hinihintay natin? Lutuin natin ito mga koblaks.
Wow!
So ayan mga koblaks, pakuluan na natin. Para lumambot na ito mga koblaks. So habang nagpapakulo tayo, ayusin na natin mga koblaks itong pagsasaing tayo. Ayan mga koblaks. Buto-buto tayo mga koblaks, buto-buto ng baboy. Sabi ng anak ko, request niya, lagyan ko daw ng asim. Dati nung ayaw niya na may asim mga koblaks, pero ngayon gusto niya na may asim. Kaya aasiman natin yan, walang problema. May kalamansi tayo dyan mga koblaks. Okay, pakuluan muna natin ito mga koblaks. So, yun mga koblaks, ilagay na natin itong sibuyas para magkalasa ng mga koblaks. Yun, oh. Tapos, lagyan natin ng pamintang malaki mga koblaks. Yung bilog pa mga koblaks, pamintang. Yun. So, palambutin mo muna natin to. Medyo matigas pa. Matanda na mga koblaks tong baboy na nabili ko. Kaya palambutin muna natin mga koblaks. So, yan mga koblaks, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and then pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa mga bagong videos mga koblaks. And then, isama nyo na rin mga koblaks yung page ko sa Facebook, Facebook page, Edmar T V. Pakipollow na lang po, marami tayong mga upload din doon mga koblaks ha. Pagpasensya nyo na sa mga upload ko mga koblaks kasi di pa naman tayo veterano at saka yung mga pag-i-edit natin. Pasensya na kam-, pasensya na kayo mga koblaks kasi medyo solo lang, wala, walang ibang katulong, wala nga nagka-camera sa akin. Kaya ito lang ginagawa ko.
Naghintay ka ba?
So mga koblaks, Salamat sa mga sumusuporta sa akin.
Wala na! It's a
And shout out mga koblaks sa mga tropa ko dyan sa South Korea. Before, mga O F W, sa lahat ng O F W mga koblaks. Shout out sa inyo at ipon-ipon po tayo kasi may katapusan po yung kontrata natin sa ibang bansa mga koblaks. Para makasama natin mahal natin sa buhay mga koblaks. So, ba, wala tayong ibang gagawin ngayon. Pa- palambutin muna natin tong baboy mga koblaks. Ayun. Medyo magulang na kasi mga koblaks yung baboy na nabili natin. Ayun, buto-buto yan mga koblaks. Palambutin muna natin to. Mas masarap mang malambot mga koblaks. Tapos lalagay na natin tong gabi. So ayan. Takpan muna natin ulit. Palambutin muna natin mga koblaks. So mga koblaks, lagyan natin ng cubes para mas masarap. And then lagay na rin natin yung gabi natin mga koblaks. Gabi. Ang palapot. Saka mga koblaks, sasamahan ko pala ng kalabasa. May kalabasa pa ako dyan. May masisira na sinama, isasama ko na to mga koblaks. Yan o. Oh. Dagdagan natin koblaks ng sabaw. Parang kulang sabaw. So yan. Yan mga koblaks, kumukulo na. Palambutin muna natin yung gabi natin nilagay. Tapos lagay na natin tong mga gulay-gulay. Kasi medyo may ubo ko mga koblaks at saka sipon. Kaya kailangan kong humigop ng sabaw mga koblaks. At kalamansi yung iaasim natin dito mga koblaks, sabi ng anak ko. Medyo maasim to mga koblaks. So yan. Palambutin muna natin yung gabi mga koblaks. Ayan o. Oh.
So ayan mga koblaks, tingnan natin kung malambot na yung gabi. Kasi ito lang hintay ko lumambot. Papalambutin lang natin. Kasi ilagay ko na itong kalabasa mga koblaks. May kalabasa ako ditong tatlong piraso. <laughs> Basta matagal ng pakiramdam ko mga koblaks. Kaya kailangan ko magsabaw. So ayan na mga koblaks, lagay na natin itong sitaw kasi medyo malambot na. Tapos itong sili mga koblaks. Huli lang natin itong dahon ng sibuyas. Tapos asin mga koblaks. Tapos okay na ito mga koblaks, malapit na. Mapakain na ako nito. Mapaparami na naman ang kain ko ito mga koblaks. Pero kailangan mag-diet, lalo mo ngayong gabi. Kasi alam niyo mga koblaks, pag gabi mas it's better na kaunti lang kinakain natin mga koblaks. Kasi para yung mga may mga ano sa katawan natin na kapagpapahinga mga koblaks. Kaya yan oh. Oh my God, mukhang masarap mga koblaks. Lagay na natin itong sibuyas mga koblaks. Lagay na natin itong asim. Kalamansi mga koblaks. Ayan oh. Tayo na lang natin itong maluto-luto tong sitaw. Tapos ayos na to, goods na to mga koblaks. Kakain na naman. Yan. Mga koblaks, wow. Kung na-drop by ka man dito sa channel ko, don't forget to subscribe my channel mga koblaks. And then, pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa mga bago kong videos, para na ina-update kayo pag may mga bago kong videos mga koblaks. And then, sa may, sa page ko mga koblaks, pakipollow na rin po ako sa F B page, Edmar T V. Kasi may mga upload din po ako doon. Yun po mga koblaks, oh. Mukhang masarap na masarap na to mga koblaks. Mapapalaban na naman ang kain ko nito mga koblaks. Ayan na. Maya-maya pagluto na yung sitaw, hindi pa luto, matigas pa. Kahit tapos kakain tayo mga koblaks. Ayan na. Mukhang masarap ng mga koblaks. Request ng anak ko, sabaw daw, sabaw. Kailangan daw ng sabaw mga koblaks. Uh, shout out pala sa mga koblaks dyan. Lalo sa mga parehas kong small YouTubers. Shout out sa inyo mga koblaks. Salamat sa mga lahat ng sumusuporta sa akin.
Siyempre, uh, maaabot ko rin ang pinapangarap kong mga kaoblaks na paggagawa ko ng content. Sana nga maging successful tayo sa ginagawa natin, pero alam ko magiging successful tayo sa mga ginagawa natin kasi nga, kumbaga, mayroon tayong goal kung bakit natin ginagawa itong mga kaoblaks. Ayan na. Malambot na ata. Mm. Tikman ko nga. Oh my God, sarap. Konting asin. Yan na, okay na to. Goods na to mga kaoblaks. Patayin na natin. Ito na mga kaoblaks, oh. Mm. Sabaw natin mga kaoblaks, oh. Napakasarap nito. Oh. Mm. Pork mga kaoblaks. Oh. Sarap nito mga kaoblaks, oh. Sige na mga kaoblaks. Salamat sa panonood mga kaoblaks. See you in next vlog mga kaoblaks. Bye-bye!